80% ng mga non-readers at word readers ang tiniyak na mapabubuti ang pagbabasa hanggang sa huling araw ng summer class for non-readers sa Camp Tinio Elementary School. Ito ang pahayag ng isang gurong nagtuturo ngayong summer sa mga non-readers na si Ginang Agnes Arimbuyutan patungkol sa hamon sa kaniya na mapagbuti ang pagbabasa ng 12 non-readers at word readers sa unang baitang na naka-enroll ngayong summer. Ang dahilan aniya kung bakit hindi lahat ay magagawang mapabasa ay ang hindi pa rin pagpasok ng mga mag-aaral, gayon din ang kakulangan ng suporta ng mga magulang. Kung noon nga raw may araw na may pasok ay madalas nang lumiliban ang mga batang hirap sa pagbabasa, ngayon pa kayang summer na panahon ng bakasyon.
Para sa akin po, sa palagay ko, siguro po mga 80%. Kasi nga po, yung mga bata, ang problema ko, yung mga bata, yung mga magulang, kulang sila sa pagpupursige na papasukin ng mga bata kahit wala kaming ginawa kundi puntahan sila. Pinupuntahan po namin, tinatawagan namin araw-araw na yung mga bata papasukin. Ang problema nga po, yung mga magulang na nangasa bukid, hindi daw po nila kayang ihatid yung mga bata. Yung isa po, taga-Kalikid, wala pong makakasama yung bata, kaya hindi makapasok ang bata. Yung isa naman po, tinanggal, umalis na rin. Yung naman po iba, ay mapursige po sila pumasok na araw-araw nandito, kaya may posibilidad po na sila ay matuto pa at makabasa. Ang problema naman po, yun nga, yung nasa magulang din po eh. Nasa magulang po, kailangan po namin ng tulong ng pagpupursige ng magulang para yung mga bata magsipasok at nang matuto silang bumasa.
Sa datos ng pag-aaral na ginawa ng research team ng Sangay na pinangasawaan ni Ginang Mirason Valdez ng Camp Tinio Elementary School, lumabas na pangunahing problema ng mga guro sa pagpapabasa ang madalas sa pagliban ng mga mag-aaral at pumangatlo naman ang kakulangan ng suporta ng mga magulang. Lumabas din sa pag-aaral na may direktang epekto ang mga problemang ito sa paglobo ng mga non-readers at pagdami ng mga fast readers. Dagdag pa ni Ginang Arimbuyutan, hindi naman raw sila nagkukulang sa kanilang tungkulin na pinatutunayan naman ng nasaksihan ng monitoring team ng paaralan. Nakahalayhay ang mga kagamitang panturo ni Ginang Arimbuyutan at naabutan pa siyang gumagamit at ang kanyang mga mag-aaral ng isang application software sa pagbabasa. Nagsimula noong ika-21 ng Abril ang summer class at matatapos sa ika-21 ng Mayo. Ito si Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School nag-uulat para sa DepEd Hour ng DWWJ Radyo Vision.